Alright, good morning, good morning sa lahat. So kanina no, aga natin pumasok. So kung nakita nyo sa unang upload na reels ko kaninang umaga, mayroon tayong aksidenteng nadaanan doon sa may malapit sa unahan lang siya ng MRT, actually tapat siya ng Winston Hotel. So ingat tayo guys, medyo maulan ngayon. So, paalis na naman ako. Meron akong susunduin sa ano, sa kabila lang. So doble ingat lang tayo nang mapapayo ko sa mga kapwa kong mahawak ng manibela. Doble ingat lang. Ang mata natin medyo talasan natin sa unahan, medyo baga ang distansya mula dito sa harap siguro mga 6 na sasakyan, dapat visible pa yan sa paningin mo. Pag hindi na, medyo dahan-dahan ka na kasi hindi natin alam. Kagaya nung isa kanina, palagay ko nasa, kung hindi siya sa loob ng bus lane, nasa labas yun siya. Siguro baka nakain niya yung linya ng isang guhit doon. So dire-diretso siya, hindi visible sa kanya kasi nga maaga pa yun eh. Nagulat lang siya, concrete barrier na yung nasa harap niya, yun ang tansya ko. Either nasa loob siya, lalabas siya ng lane, or nasa labas siya ng bus lane, papasok siya ng bus lane, kaya lang minalas yung kanyang araw. Nasira yung <laughs> sasakyan niya. Kung hindi man sa kanya yon, malaking problema yon. Kung sa kanya man, okay lang kasi sigurado mayaman na may-ari nun. Pero ganun pa man, medyo malas yung araw niya. So palagay ko hindi naman malala yung sakay nun kasi ang nawasak yung sa harap lang. Walang damage yung hanggang dito sa may windshield niya, walang problema. Palagay ko talagang inuntog lang yun ng husto sa manibela <laughs> yung sakay nun. So yun ang ano, yun ang hindi maganda. So yan lang guys, ingat tayo mabuti sa araw na ito. God bless.